Dito eh. So, pikit na, ha? Huwag na huwag kang mumulat, ha? Pikit. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Kristo, ikaw na kumukulam at nagpapakulam sa babaeng ito, pumasok ka na ngayon. Nais kitang makausap, saan sulok ka man ng mundo. Inuulit ko, tinatawagan kita kung sino ka na kumukulam at nagpapakulam sa babaeng ito. Pumasok ka ngayon. Nais kitang makausap. Sa ngalan mo. Puh! Puh! Ba't mo sinaktan to? Ha? Ha? Bakit? Puh! Ha? Bakit? Ha? Anong kasalanan niya? Anong kasalanan niya? Sagot. Puh! Anong kasalanan niya? Ha? Anong kasalanan niya? Anak basol na. Ha? Ha? Puh! Anak basol na. Ano basol na? Kulamon pay. Ha? Kulamon pay. Sige, tanggalin mo ha. Tatanggalin mo. Sige, tanggalin mo. Haplusin mo buong katawan. Huwag kang mumulat. Sige, dalawang kamay. Haplos. Sige, haplos. Lahat yan. Sige, haplusin mo. Tanggalin mo kung ano nilagay mo dyan. Sige. Sige, tanggalin mo. Tulungan mo nga. Ate, Nay, tulungan mo nga. Sige, tanggalin mo lahat yan. Haplusin mo, haplusin mo buong katawan. Ayan, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige. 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 Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ano yung dalawa dito niya?
Gusto mo? Sige.
Ano yung dalawa dito?
Sige. Meron pa, konti pa. Sige, konti, konti na lang. Sige. Ate, gising. Ate, gising. Tayo, isang basong tubig na.
Ay, mineral. Ijay, ijay.
Nay, ikaw na yan. Ha? Ikaw na yan, Nay. Ikaw na yan. Ano nangyari? Ha?
Ba't hindi ata inggit sa'yo, ah? Hindi ata galit sa'yo. Sige. Kung kaya mong inumin, inumin mo lahat. Tumalon ka tatlong beses dyan, Nay. Tignan mo, wala na yung bigat sa katawan mo. Hindi, dito po, dito. Oh, oh, oh. Sige, iwatwat mo kita, imang. Ano, nalag-anan? Kita, eh. Sala ka, ma?
Ano man, limagan?
Ha?
Limagan.
Ano?
Bagay man.
Ibaga man, ay, no, anong, ano? Ha? Sinaw nakita mo? Di mo nakita no sinaw? Di mo nakita? Nakaabong. <laughs> Aglumlumang. <laughs> Tuwag dyan ay. Agti lang sakit kanyam na, agti na papel lang na eh.
Balutin mo ulit.